Sa mga questions, ang kati-kati, Dok, hindi ko na matiis.
Ng
May lumalabas na luga at yung iba, nililinis daw niya ng, let's say, ito yung cotton buds, lagi nililinis. Konting tulak lang ata, mabubutas na to.
kung hindi cotton buds, ginagamit pa nila posporo or toothpick or panungkit.
Posporo, toothpick. So, ano mangyayari? Oh, sige, explain mo ano to.
<laughs> Sige. Ang problem kasi sa tenga, no, eto kasi yung outer ear natin, no, yung external ear canal, it's made out of, meron siyang ano, nakabalat yung nakapaligid dyan, no, it's skin. Ngayon, what is skin made out of? Siyempre sa skin, meron tayong sweat glands, meron tayong sebaceous glands. So, siyempre, nagsisecrete siya talaga ng mga substances na yun galing sa glands natin. So, what happens?
Yung cerumen, yung luga,
Yung cerumen, no, yung hindi naman luga, pero yung ano, tutuli.
tutuli. Oo.
Tutuli, no? So, it secretes yung cerumen tsaka tutuli dyan. Sometimes kasi, ang nangyayari, it becomes too moist, no? Since it's moist and it's warm, sometimes pag naglilinis tayo, tinatanggal natin yung cerumen because yung cerumen actually serves as a protective function. It's antibacterial, meron siyang antibacterial properties, it protects against the bacteria, it gives a semi-sort of waterproofing sa tenga. Kaya every time nagsiswimming, hindi ko ina-advise sa patients ko na when you go swimming, ano, maglilinis muna before you go swimming because tinatanggal mo yung wax which provides a parang semi-protective waterproof layer sa loob ng external ear canal. No? So when that happens, mas prone kayo sa infection. Aside from that, it is
So, hindi maganda talaga maglinis ng cotton buds kahit dito.
no, actually advisable naman sa bungad. Sa bungad, let's say, ito kasi medyo maliit ang hole ng model natin.
Sige, turo mo sa kanila paano paglinis.
Pero ang advisable na paglinis is dito lang. Ito, this area na to, no? This area, tsaka itong sa bungad lang.
Sa bungad lang.
Wag na wag sa bungad ng butas.
Hindi mo pwede ipasok sa loob.
Wag na wag sa loob. Kasi, tendency kasi pag makati, pinapasok natin yung cotton bud sa loob, kinakamot yung loob. Eh, nangyayari kasi, pag pinasok mo, let's say ito, kumakasya ba to?
Pag pinasok mo, let's say.
Ayan. Ayan. Hindi siya kumakasya. Dito na lang. <laughs> Let's say dito, okay. Let's say ito yung butas.
Pumasok.
Okay. Pinasok natin yung cotton buds. Nandito yung dumi. Okay. Saan napupunta lahat ng dumi? Tinutulak mo lang sa loob. Okay? Tinutulak mo lang sa loob hanggang sa papasok ng papasok.
Papasok na papasok.
Meron ako actually isang patient, ano, this is very relevant, no? Kasi may pasyente ako last week. Pumunta sa akin kasi naglinis siya ng tenga tapos biglang nagdugo. Eh, nung sinilip ko yung tenga niya, butas ang kanyang eardrum.
Nagdugo.
Tapos lahat ng dumi na ipasok niya na sa loob ng middle ear, which is supposed to be malinis at sterile, no? Sterile.
Ang nangyari kasi,
So karamihan ng nabutas ang eardrum, sarili ang nakabutas?
hindi naman po. I think I've had only several eh. Siguro this is my fourth ata in four cases na nabutas niya sa sobrang linis.
4 cases na nabutas.
Not all, because syempre, pag naglilinis ka, masakit naman pag tinutulak yung eardrum eh. So masakit naman siya. Yun siguro, so napasarap siya, <laughs> tapos tinulak niya, ayun, nabutas ang eardrum niya, nandito na yung dumi.
Gaano kalalim yung lampas na? Sabi mo mas maganda wag, pero iba, mga gaano kalalim yung tatamaan na yung eardrum?
Maganda, yeah. Ah, siguro,
Yung buong cotton buds ba, kaya na niyang
no, hindi, hindi. Yeah, yung buong cotton buds, kayang lampas,
Lampas na.
butasin?
butasin na yung eardrum.
Kalahati nun, butas na yung eardrum.
Siguro, the safe portion would be mga one-fourth of it, a quarter of it. Hindi yung ano, kasi kung kalahati na or buong cotton bud, butas na.
Mga ganito lang. Pero sabi mo, kahit konti lang linis, hindi maganda kasi natatanggal yung cerumen.
<laughs> Yung cerumen, yes.
Oh. So pinakamaganda, hayaan na lang kusang lumabas.
Yes, hayaan kusang lumabas. However, may problem tayo dito. Depende kasi sa anatomy. There are patients na, or there are people, no, na yung kanilang anatomy ng kanal, napakaganda, diretso. Okay? Pag titingnan mo, pag niretract mo, straight, straight to the eardrum.
Oo.
Okay? Meron namang iba, ang kanilang ear canal, lumiliko. Pumupunta sa likod before going forward.
Yes.
Meron namang iba, umaakyat before bumababa.
Mm.
So kapag ganun ang nagiging problem, more often than not, kung umaakyat siya, umaangat or medyo matarik, tapos before siya bumababa, nandyan na ipon yung wax and cerumen. So that becomes a problem. However, even if gagawin nyo sa bahay na ano, susundutin nyo, i-cotton buds nyo, it won't solve the problem because kung nandito siya, isipin nyo, just imagine, no, kung ito yung kanal niya hindi diretso, okay, medyo umaangat ng konti pa ganyan, okay, tapos andito na ipon, tapos pababa siya, parang gano'n, naka-hump, no? Tapos andito na ipon yung dumi. Kung cotton buds ka dito, anong mangyayari? Wala lang din. Akala mo malinis na, pero nandito siya sa loob. And tendency is lahat ng dumi dito, tinutulak mo lang dito sa loob. Eh di mas lalong magkaka-problem. So, what would I recommend?
Okay.
Ang ira-recommend ko,
So ito siguro yung tips natin. Number 1, home remedy, tsaka ENT treatment para sa first, dun muna sa makating-makati ang tenga.
yes po. Okay, sige. Sa first off, sa makating-makati ang tenga, what could be the problem sa makating tenga? Number one, maari kasi na nagkakaroon tayo ng dandruff sa loob ng tenga. It's possible kasi it's skin eh. Covered siya with balat. So, pwede kasing dandruff. That's the mildest form ng problem na makati yung tenga.
Ang pangalan nun ay dandruff.
Hindi po, it's otomycosis.
Otomycosis.
<laughs> It's otomycosis. Pero fungal infection.
Fungal infection.
Hinahantulad ko lang siya sa ano, parang ano lang, parang dandruff.
Oo. Parang ganito.
It's like dandruff, okay?
Pakita natin dito. Ayan.
So hindi siya actually dandruff. <laughs>
So, pag ano, nandito yan, yung dandruff.
Okay, ito yung eardrum, ito yung ear canal. Ito yung sinasabi ko. Okay?
Pag, for instance, ano, naglilinis tayo, tinutulak natin dito yung ano, eto yung cotton buds ha. Imagine this is the cotton buds. Okay. So, naglilinis tayo, pasok tayo, ikot-ikot, ikot dyan, okay, ikot dyan. Nakukuha mo minsan yung sa gilid, minsan naman, ano, dinidiin mo lang sa gilid, no? Tapos, majority of it is tinutulak mo lang sa loob, papuntang eardrum, no? Ito yung sinasabi kong middle ear space, okay? Ito yung ossicles, ito yung cochlea natin. Ito yung nerve, auditory nerve, papuntang brain, no? Normally kasi ang external ear ends here at the eardrum. So pag pinasok natin, tinulak natin yung ano, dumi, nandito lang siya, naiipon lang siya dito, hindi siya nakakalabas. Worst case scenario, tulad ng sabi ko, meron ako naging pasyente, tinulak niya, <laughs> butas to. Andito na ngayon yung cerumen. And nung nilinis ko, tinanggal ko, cerumen talaga na nasa loob ng middle ear, no?
So, sa makating tenga, otomycosis, parang fungal infection, anong treatment natin sa ganun?
Yes, fungal infection. Ang treatment natin dyan, what you can do at home, no? Siguro you can observe. Ang gagawin nyo, you can use actually any acidic, not any acidic, sorry, apple cider. Apple cider or cane vinegar. Okay? Ang ini-instruct ko sa patients usually is, you can try using apple cider. Kukuha kayo sa dropper, medicine dropper, tapos ida-drop niyo sa loob ng tenga. Okay? Punuin niyo yung ear canal with apple cider. Okay? And then let it stay there for siguro mga 2 or 3 minutes, and then let it drain out. Do that 3 times a day. The drawback is mangangamoy suka ka lang. <laughs> No.
Hahaluan pa ng tubig yung apple.
Pure apple cider. Pure apple cider. It's either apple cider or cane vinegar.
Tinuturo to ng mga ENT doctors?
Actually, yes. It was passed on and I've also read up. Actually, meron kaming isang textbook. It's an obscure textbook. Actually, hindi siya obscure before eh. The last printing, I think, was 1980. They actually recommend vinegar and alcohol. Yung mixture, 50% vinegar and 50% alcohol.
Oo nga.
Of course, with the current preparations, meron tayong over-the-counter, meron tayong
Yung para sa mga mayayaman at kaya naman bumili. Ano yung bibili nila?
Yeah, and of course, kasi syempre may issue tayo ng FDA approval, no, yung mga all that ano, you could actually go for over-the-counter medications.
Oo, sige. Oo.
May nabibili naman sa pharmacy.
Like for example, anong generic? Siyempre, ko-consult muna sila sa ENT.
Yeah, Canesten. Canesten, Canesten, or Candibec, Otic Solution.
Canesten. Canesten ano? Candebec Otics.
Candibec, Otic Solution. These are the mga ano, antifungal, commercially available antifungal preparations. Pero short of that, kaya na ng ano, from my experience, I've been working with government sa hospital ng Maynila.
Oo.
Most of my patients doon, they ask, "Doc, ano bang pwedeng gawin sa bahay na ano?"
Apple cider, kung hindi apple cider, cane vinegar, Del Monte cane <laughs> vinegar. Yung kulay dilaw sa grocery.
Yellow, yellow.
Yeah, yun. Actually, eto,
3 times a day nakaganon.
3 times a day. I'll let you in on a secret, ginagawa ko rin.
Sa sarili mo?
<laughs> Sa sarili ko.
O sige, anong ginagawa mo?
Sa sarili ko. Sometimes it's hindi kasi siya ano eh, hindi siya, you cannot avoid it because the ear canal is very moist. It's warm, it's body temperature.
Talagang magkakaroon ng parang dandruff nung, oo.
So, magkakaroon, ano magkakaroon? Yes, minsan hindi mo maiwasan. Kahit naglinis ka sa bungad lang, napapasok mo ng konti, nagkakaroon na siya ng microabrasions, nagkakaroon na ng fungal infection, no? So, minsan pag nafe-feel ko medyo nangangati ng konti or yung tenga ko, or minsan feeling ko na medyo madumi na, no? What I do is I put apple cider, hindi actually gamit ko sa Del Monte, ano, eh, cane vinegar, eh.
Apple cider.
Yung kulay dilaw, yung pang salad.
Oo. Oo.
That's what you use. Medicine dropper, pasok lang. Just let it fill it up, no? And then let it stay there for 2-3 minutes. Let it drain. Ang sarap ng pakiramdam.
Drain.
<laughs> Instant relief from ano, itchiness.
Paglabas, minsan may kasama ng konting wax.
May kasamang konting wax and yung mga flakes, no? Yun nga lang ang ano, I would recommend 3 days lang.
So, pwede ito mga ilang araw lang, mga 2 days, 3 days. 3 days, then stop.
3 days lang. If after 3 days, nandyan pa rin or it gets worse, no? Nangangati pa rin, tapos may lumuluga na, may discharge na, mabaho na, please seek consult po. <laughs> Pumunta na po sa doktor.
Yes. Pero syempre kung may pera kayo, talagang kaya nyo naman, di pa-check na lang kayo sa ENT.
Pero, you can go straight. You can go straight.
Oh, tapos meron namang mga binibigay na antifungal.
Antifungal, opo, na over-the-counter, na, it's not over-the-counter, kailangan ng prescription, pero they're commercially available.
Yes.
Yeah, meron naman.
Yeah, okay.
Actually, ang problem mo lang dito, hindi mo lang siya pwedeng gawin kung nasa trabaho ka or nasa work ka.
So,
Kasi meron akong patient, "Doc, nasa namamasukan ako."
bakit hindi pwede?
Eh kasi mabaho eh. <laughs>
Hindi, sabihin mo kumain ka ng isda.
Yung trabaho niya kasi was ano, sa lobby siya, sa lobby receptionist. Sabi niya, "Dok, nakakahiya naman pag nandun ako sa ano tapos mabaho."
Ah, bakit naman?
Eh, sabi, sige, kung nasa work ka, di mag-ano ka na lang, commercially available <laughs> na drops.
Total, mayaman ka naman eh.
<laughs>
<laughs> So, ayan ha. Ang tawag dito ay
Otomycosis.
or otitis externa? No.
No, iba yung otitis externa.
Iba pa yun.
Otomycosis could lead to otitis externa. Kasi when you say otitis externa, it's an inflammation of the outer ear, no?
Okay.
Yung outer ear natin ay namamaga because of any infection. So it could be because of fungal infection, it could be because of bacterial.
Okay.
Yun ang worst case scenario, no? Kung let's say, pinabayaan ninyo, kinalikot na kinalikot kasi makati, walang ginawa, no? Kinalikot lang, makati. Tapos nagkakaroon na tayo ng abrasions or sugat dito sa loob ng middle ear, sorry, na outer ear, no? Nagkakaroon ng sugat. Ang nangyayari, namamaga ito. Okay? And yes, the reason why masakit siya, kung titingnan niyo yung drawing, this is bone.
Sakit nun.
Okay? This is bone.
Buto to. Okay? This is around 3/4 of the outer ear. Okay? This is fat and subcutaneous tissue. Okay? This is the skin. Ngayon, kung dito yung infection natin, ito yung namaga, okay lang, may space siya to expand, oh. Walang problem. Pero pag dito, ito yung namaga, walang space to expand. So, naiipit niya, nakukompress niya yung bone, ang sakit niyan. So, that's why some patients actually, in severe cases of otitis externa, hindi na makakain. Kasi kahit pagbuka ng bibig nila, masakit. Because ano, masakit na masakit na yung <laughs> sa loob ng...
Tsaka may, ewan ko lang Doc Jim, tuturuan mo ako.
Yeah.
Tinuro mo rin ata to eh. Pwede nila galawin yung tenga nila, di ba? Pag masakit, ibig sabihin externa.
Externa. Yes po.
Ganun ba yon?
That's one of the signs.
O, subukan nyo ha. So, paano yan? Iikutin lang ganito.
Ito lang, kahit hawakan lang po nito, i-retract lang ng ganito or i-stretch lang ng ganito.
Hawakan mo lang yan. Stretch lang konti.
Ito, konti. Here, like that.
Oo. Pag naramdaman
Ay, baka madumi tayo. <laughs> Masakit, that's otitis externa.
mong masakit, so namamaga ito.
Actually, there's a namamagayan, no? Isang-isa sa mga signs yun. Hindi ko naman sinasabi na lahat, pero isa sa mga signs yun na pag hinawakan ng tenga, masakit, or lalo na sa mga bata, sa kids, no?
No, ayaw pahawak ang
Ayaw pahawak ng tenga, ibig sabihin may most possible, malaking possibility, may otitis externa.
So, pwede yung suka? Maybe. Hindi na.
Maybe, if the cause is otomycosis, no?
Pwede. Pero kung ibang cause,
Pwede. Pero pag bacterial, hindi na. You would need something else. Pero meron pa rin home remedy dyan. Pero yun nga, sinasabi ko, after 3 days, hindi pa rin gumagaling, please seek consult. Kasi pwedeng lumala.
okay.
Hindi naman lahat ng simptomas ganun eh, na it's because of otomycosis kaagad.
Oo.
Although majority, ito tinuro sa akin sa medical school when I was a medical student, 80% naman talaga ng kaso is the most common one pa rin. Hindi naman yung mga, the most common one, kung ano yung common for that area.
Yung fungal. Oo. Another Doc Jim, yung tutuli. Meron daw baradong tutuli.
Okay, totally.
Yun na nga, dahil kaka-cotton buds nila, nabara na, nabibingi na konti.
Yeah.
So, anong gagawin?
Anong pwedeng gawin?
Anong gagawin sa tutuli? At, syempre, yung tips natin na sa labas na lang ang maglinis, huwag na mag-cotton buds.
Yeah. So, yun, tulad ng example ko kanina, I'll go back to the example kanina na medyo yung ear canal, hindi siya diretso.
Oo. Tutuli.
Ito kasi sa picture, diretso eh. Ang ganda ng ear canal niya, no? So, let's say for example, ito, nakataas ng konti. Nandito siya, nakaumbok to. Excuse me. Andito yung ano, yung tutuli, okay? Medyo narrow to, so hindi nakakalabas. So, what can you do? I would recommend, pwedeng baby oil actually.
Pag tutuli, baby oil.
Baby oil. Babaran mo yung ear canal, Johnson's baby oil or any baby oil.
Johnson's baby, any baby, ilang drop.
Again, tulad ng ano, acetic acid or ng vinegar, no? Sa dropper, punuin hanggang sa bungad.
Oo.
Okay?
Mineral oil.
Baby oil, baby oil.
Yung Johnson's Baby.
Yung Johnson's baby oil.
Ah, hindi siya mineral oil.
Yeah, baby oil.
Johnson's Baby Oil.
Baby oil.
So, mga 3, 4 drops, 5 drops, marami.
5 drops.
Oo.
Mga 5, mga 4, 4, 4, 4, 5 drops.
Pupunuin nila. Pagkalagay, nakabend yung ulo.
Nakabend yung ulo, okay?
Oo.
Punuin. Let it stay there for around 3 to 5 minutes and then let it drain out. Minsan, yung mga malalaki, lalo na kung hindi pa impacted, nadadala na siya. Okay? Lumalabas na siya. Minsan naman, kung sobrang impacted, it will take several days before siya lalambot at before siya madadala. If it bothers you, then ipatanggal mo na. Especially kung sa ENT, yeah.
Sa ENT. Oo.
Especially kung yung anatomy ng ear canal mo medyo kakaiba, eh, wala ka ng choice because basically that's how you're born eh. Yung anatomy mo is ano, medyo hindi siya dire-diretso, no? Medyo lumiliko siya ng konti.
Ang baby oil, para na rin siya nitong binibigay ng ENT na Otosol, yung favorite natin.
Yung yes. Para siyang ganun.
Pero mas malakas yung mga Otosol.
Actually, pwede naman. Pero personally, this is my personal practice. I don't use Otosol because ang napapansin ko, natutuyo yung ano. <laughs> Sorry for Otosol, ano, natutuyo yung ano, yung balat sa labas. Napapansin ko lang. Pero it's, yeah.
Napapansin ko rin, pag gumamit ako ng Otosol, talagang nakastick na siya doon. <laughs> Talagang hindi ka na makakarinig for the next few days.
<laughs> Nag-expand kasi yung tutuli eh.
Ah, nag-expand.
Yung cerumen nag-expand.
Lumulobo siya.
That's why a lot of consults ng ENT happen during the summer. Kasi minsan, syempre, linis ng tenga, linis, na naiipon dito sa loob, no, napupuno na to. And then all of a sudden, nagsiswimming. Kasi syempre summer, may outing, nabasa, pumasok ngayon yung water.
Oo. Nabasa.
Anong nangyayari sa cerumen ngayon? Nag-expand siya. <laughs> So, feeling nila kaagad, "Dok, pumasok yung tubig, ayaw nang lumabas."
Barado.
Eh, the only reason it happened is, pumasok yung tubig sa ano, nag-seep in, tapos na-trap between the cerumen and the eardrum.
Yes. Doc
Para siyang cotton.
Para siyang cotton, yeah.
Jim Dimaguila, kailangan ma-explain mo sa kababayan natin dahil sa mga questions, around 200, 300 sa kanila, mga followers natin, lahat sinasabi gumagamit ng cotton buds, stick, nililinis nila, lalo na sa mga anak nila, kumukuha sila ng kuha na ng kutsara.
Nako, please, no po. <laughs> Naku, yan ang, that's
Tsaka meron din yung ibang, ewan ko, parang may mga
Pupunta sa parlor.
ear candling, yung mga, I also would not recommend that
spa or ear candling or meron mga stick na scoop pang ear.
scoop. Yeah. Sa mga kids naman po, ito ano, ito madami, hindi ko na mabilang kung ilan ang nakikita kong ganito. Nanay or tatay, may nakita silang tutuli sa loob ng tenga ng anak nila. So ang ginagawa nila, they get posporo or they get yung spoon, no, yung scoop. And then sinusubukan nilang tanggalin, nililinis nila kasi syempre nakikita nila sa anak nila eh. So if hindi ka masyado sanay sa anatomy ng ear, banat ka lang ng banat. Hindi ko na mabilang, ang dami kong nakitang bata na duguan na <laughs> yung outer ear kasi nasa scrape off na yung skin.
And then, nagkakaroon na ng otitis externa. Kasi syempre, nag infect na yun, nagsasara na yung butas ng tenga, okay, nagluluga na. So, yun, kadalasan, a lot of my patients ganun. Usually, ang history, "Dok, nilinis ko kasi." <laughs> Ganun yung nanay or yung tatay, "Nilinis ko kasi." So, that's where the problem actually starts. Meron din akong patients, meron akong nakita, ano, is a foreign body naman, wax, no, sa loob ng tenga. Nung tinanong ko siya bakit nagkaroon ng wax, yung ear candling nga, parang may pinatak ata yung, I'm not sure kung paano, ano yung process, anong yung ginawa.
Oh, basta may kandila eh.
Basta may kandila, nilagay yung wax sa loob ng middle ear, tapos ang rationale daw nung gumagawa is para daw yung tutuli ay ma-encase ng wax, tapos pagtanggal niya, dalahang <laughs> tanggal na yung tutuli tsaka yung wax. Eh, hindi nila matanggal.
Yes.
<laughs> So, yun ang naging problem. So, please, I will not recommend talaga ano, kalikutin yung tenga or yung sa mga spa o no, na ano na hindi naman trained when it comes to the ear.
Okay.
So the most you can do, the most that I would recommend, gamitin niyo yung baby oil. I would advise mga twice a month. That's enough to keep the ear clean. And then siguro every year, sali nyo sa annual physical check-up nyo, patingin nyo yung tenga nyo, or kung may simptomas, medyo nagbabara yung ear, pasilip nyo para at least naman makita kung naipon na yung tutuli sa loob.
Yes.